Sa isang tahimik na baryo, may bukirin na iniiwasan ng lahat. Dito, may mga matang nakasilip sa dilim at mga tinig na bumubulong mula sa lupa. Ano nga ba ang sikreto ng bukirin ni Rudy? At bakit sinasabing kapag pumasok ka roon hindi ka na muling makakalabas? Ang Bukirin ni Rudy, Tagalog Bedtime Stories for Adults. Tahimik ang gabi sa bukirin ni Rudy. Malawak ang taniman ng mais, nakatayo na parang sundalo sa ilalim ng buwan. Sumasayaw ang mga dahon sa ihip ng hangin, tila may ibinubulong na lihim. Hawak ni Rudy ang lamparang may dilaw na liwanag. Dahan-dahan siyang naglalakad sa makitid na daan sa gitna ng mga tanim. Ramdam niya ang malamig na hamog na dumikit sa kanyang balat. Amoy niya ang sariwang lupa, halong alimuom at tuyong damo. May kaluskos mula sa gawing kanan. Parang may mabigat na yabag na hindi kanya. Huminto siya. Pumintig ang kanyang tainga, naghihintay ng kasunod na tunog. Muling gumalaw ang mga mais, ngunit walang hangin. Sumisikip ang kanyang dibdib, mabilis ang tibok ng puso. Parang may nakatitig mula sa dilim. Itinaas niya ang lampara, sinikap silipin ang paligid. Walang tao. Ngunit may anino na gumuhit sa lupa, mahaba, kakaiba ang hugis. Mabilis itong gumapang papalapit sa kanya. Napaatras si Rudy, nanginginig ang kanyang kamay. Sa pagitan ng mga tangkay ng mais, may kumikislap na tila mga mata. Malamlam, mapupungay, ngunit hindi mata ng tao. Ramdam ni Rudy ang bigat ng titig na iyon. Parang tinatagos ang kanyang pagkatao. Bigla niyang narinig ang marahang buntong hininga mula sa kanyang likuran. Mabigat. Malapit. Parang may malamig na hangin na dumampi sa batok niya. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya nasilayan ang isang nilalang na hindi niya maipaliwanag. Ang balat ng nilalang ay maputlang abo. Parang tuyong dahon na kinulayan ng gabi. Ang mga mata nito ay bilog na puti, walang itim, walang buhay. Ngunit nakatitig ng direkta kay Rudy, hindi kumukurap. Bumuka ang bibig nito, mabagal, parang nahahati ang balat. Walang ngipin. Isang malalim na hukay lamang na naglalabas ng malamig na hininga. Amoy kalawang at nabubulok na karne ang sumalubong sa ilong ni Rudy. Nanghina ang kanyang tuhod, halos bumigay. Ngunit hindi siya makatakbo. Parang may nakapako sa kanyang mga paa sa lupa. Sa paligid, kumalabog ang mga tangkay ng mais. Isa, dalawa, tatlo, tila sabay-sabay na nagkakagulo. Ngunit walang ihip ng hangin. Narinig niya ang mahinang boses. Hindi malinaw.
Parang mumunting bulong na paulit-ulit. Rudy G. Nanlamig ang kanyang buong katawan. Paano alam ng nilalang ang kanyang pangalan? Muling lumapit ang nilalang, halos isang dipa na lamang ang layo. Nakita niya ngayon ang mahahabang daliri nitong parang sanga ng puno. May kumikiskis na tunog habang dahan-dahan itong inaabot siya. Nagningning ang lampara sa kanyang kamay, kumislot ang apoy. Saglit na liwanag ang nagbigay buhay sa paligid. At doon nakita ni Rudy. Sa pagitan ng mga tanim ng mais, nakatayo ang iba pang anyo. Hindi isa. Hindi dalawa. Kundi napakarami. Mga anino na may parehong maputlang balat, parehong walang matang puti, parehong hukay ang bibig. Tahimik silang lahat. Nakatitig. Nakapalibot. Wala nang matatakbuhan si Rudy. Naramdaman niya ang biglang pagsakal ng hangin sa paligid. Parang pinipiga ang kanyang dibdib. Gusto niyang sumigaw. Ngunit walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. At sa mismong sandaling iyon, sabay-sabay na bumuka ang kanilang mga bibig. Isang malalim na tunog ang umalingawngaw. Parang daan-daang batingaw na sabay na umaatungal sa ilalim ng buwan. Ang lupa ay gumalaw. Nanginginig na parang may buhay ang mismong ilalim ng kanyang mga paa. Ramdam ni Rudy ang paggapang ng malamig na alon mula sa lupa pataas sa kanyang binti. Parang may humihila sa kanya pababa. Ang mga mata ng nilalang ay nagningning, ngunit hindi liwanag ang dala, kundi dilim. Dilim na parang usok na gumagapang palabas sa kanilang mga bibig. Umakyat ang usok, dahan-dahan, paikot kay Rudy. Parang lambat na unti-unting sumasakal sa kanya. Nahulog ang lampara mula sa kanyang kamay. Nabasag ang salamin, nagkalat ang apoy sa tuyong damo. Ngunit hindi kumalat. Parang nalunod agad ng malamig na hangin. Naiwan si Rudy sa gitna ng kadiliman. Nawala ang buwan. Nawala ang mga bituin. Tanging mga mapuputing mata lamang ang kumikislap sa paligid. Unti-unting lumapit ang mga anino. Naririnig niya ang sabayang yabag nila. Hindi tao, hindi hayop, parang hampas ng mabibigat na kahoy. Masakit sa tainga, paulit-ulit, walang hinto. Rudy G. Muling narinig niya ang tinig. Ngunit ngayon, mas malinaw. Isa, dalawang boses, pagkatapos ay daan-daan. Sabay-sabay na tinatawag ang kanyang pangalan. Parang mga kaluluwang umiiyak sa ilalim ng lupa. Kinabahan si Rudy. Gusto niyang isara ang kanyang tainga, ngunit hindi niya magawa. Nakatayo siya, nakapako, parang bato. At mula sa gitna ng mga nilalang, may isa na lumapit. Mas matangkad, mas matindi ang presensya. Ang balat nito ay halos punit-punit, nakalaylay sa mga buto. Ang mga daliri nito ay mahahaba at may nakatusok na piraso ng kalawangin na bakal. Dahan-dahan itong yumuko, inilapit ang bibig sa tainga ni Rudy. Ramdam niya ang malamig na hininga nito, parang yelo na dumidikit sa kanyang laman.
At bulong nito, mababa, mabigat, parang nanggagaling sa ilalim ng mundo. Hindi ka na makakaalis dito. Sa isang iglap, sabay-sabay nilang iniunat ang kanilang mga kamay patungo kay Rudy. Dumaan ang napakalamig na hangin sa kanyang katawan. Parang tinadtad ng libo-libong karayom ang kanyang balat. Sumisigaw ang kanyang isipan, ngunit ang kanyang bibig ay nanatiling sarado. At ang huling naramdaman niya ay ang unti-unting pagkalusaw ng kanyang katawan, na parang hinihigop ng mismong lupa ng bukirin. Nang tuluyang lamunin ng lupa si Rudy, biglang nagbalik ang katahimikan. Walang tunog ng yabag. Walang bulong ng hangin. Tanging mga tanim ng mais lamang ang nakatindig, tahimik na nakamasid. Parang walang nangyari. Ngunit sa ilalim ng lupa, nagising si Rudy. Hindi siya patay. Naroon pa rin ang kanyang kamalayan, ngunit wala nang bigat ang kanyang katawan. Parang nakalutang siya sa isang malagkit na dilim. Madulas, malamig at walang hangganan. Sa paligid niya, may mga mukha. Mga mukha ng ibang tao, pamilyar, ngunit hindi niya matandaan kung saan nakita. Mga mata nilang puti, nakatitig sa kanya, lumulutang din sa kadiliman. Narinig niya ang kanilang mga tinig. Mahahaba, mabibigat, parang mga alon ng dagat sa gabi. Sumama ka sa amin. Wala nang takas di. Wala nang liwanag. Sinubukan ni Rudy na kumilos, ngunit wala na siyang mga kamay. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit wala na siyang bibig. Isa na lamang siyang anino sa gitna ng dilim. At sa pinakaloob ng kadilimang iyon, may nagniningning. Isang hugis lampara. Ang parehong lampara na nahulog mula sa kanyang kamay sa ibabaw ng lupa. Ngunit ngayon, ang apoy nito ay kulay itim. Umaalulong, kumikislap, parang matang nakamasid sa kanya. Unti-unti itong lumapit. At nang sumiklab ang apoy, nakita niya ang isang anyo. Ito ay hindi na anino, hindi na nilalang na kagaya ng mga nakapaligid sa kanya kanina. Ito ay siya. Isang Rudy na maputla, walang buhay, nakangiti ng malapad. Ang kanyang sariling tinig ang bumulong mula sa anyong iyon. Ngayon, ikaw na ang tagapagbantay ng bukirin. At sa iglap na iyon, naramdaman niya ang bigat ng lupa sa kanyang dibdib. Unti-unting bumalik ang liwanag ng buwan. Sa ibabaw ng bukirin, muling gumalaw ang mga tangkay ng mais. Tahimik. Payapa. Ngunit kung titingnan ng mabuti, sa pagitan ng mga dahon, may mapuputing mata na nakasilip. Mga matang hindi kumukurap. Nagmamasid. At sa pinakagitna ng bukirin, sa dating daanan kung saan naglalakad si Rudy, may bagong anyo na nakatayo. Isang lalaki na kahawig niya. Ngunit ang balat ay maputlang abo. At ang mga mata walang itim, walang buhay. Ang bagong anyo ay nakatayo ng tuwid sa gitna ng daan.
Tahimik, hindi kumikilos, ngunit ramdam ang bigat ng kanyang presensya. Ang mga dahon ng mais ay marahang yumuyuko, parang nagbibigay galang. Sa paligid, muling umihip ang hangin, ngunit malamig, matalim at amoy bulok na kahoy. Ang mga ibon na dati ay humuhuni tuwing gabi ay biglang nawala. Wala ni isang kuliglig, wala ni isang palaka. Ang buong bukirin ay tila huminto sa paghinga. Mula sa malayo, may kaluskos. Isang magsasaka ang dumaan, dala ang kanyang kalabaw, patungo sa irigasyon. Napalingon siya sa liwanag ng buwan at nakita ang figura. "Rudy," tawag niya, ngunit mahina, may halong kaba. Hindi gumalaw ang nilalang. Nanatiling nakatayo, nakatitig lamang. Lumapit ang magsasaka, nagtataka kung bakit tila kakaiba ang anyo ng kanyang kapitbahay. Ngunit nang makalapit siya, biglang napansin ang mga mata. Puti. Walang buhay. Napaatras siya agad, natapilok, at halos mabitawan ang tali ng kanyang kalabaw. "Diyos ko," bulong niya, nanginginig ang kanyang boses. Ang anyo ni Rudy ay ngumiti. Ngunit hindi iyon ngiti ng tao. Ang kanyang labi ay nagbukas ng mas malapad kaysa sa dapat, umaabot hanggang pisngi. At mula sa kanyang bibig, may lumabas na malamig na usok. Pumailanlang ito sa hangin, bumalot sa magsasaka at sa kalabaw. Sa isang iglap, nanigas ang hayop, namilog ang mga mata, at tuluyang natumba sa lupa. Wala nang buhay. Ang magsasaka naman ay sumigaw, ngunit walang lumabas na tinig mula sa kanyang bibig. Parang ninakaw ng usok ang kanyang tinig, pati ang kanyang hininga. Unti-unti siyang bumagsak, nakayuko, nanlalabo ang paningin. At bago siya tuluyang mawalan ng malay, huling nakita niya. Ang anyo ni Rudy ay dumarami. Dalawa. Tatlo. Apat. Isa-isa silang sumusulpot mula sa mga tanim ng mais, lahat ay may parehong maputlang balat, parehong mapuputing mata. Ngayon, hindi lamang isa ang nagbabantay sa bukirin, kundi marami. At sa bawat gabing dumaraan, mas lalo silang dumadami. Walang nakakapasok na hindi naaalis. Walang nakakakita ng bukirin ni Rudy na hindi nagiging bahagi nito. At mula sa malayo, kung makikinig ng mabuti, maririnig ang iisang bulong na paulit-ulit na umaalingawngaw sa dilim. Ang bukirin ay atin na. Mula sa kalayuan, ang bukirin ay nananatiling karaniwan sa paningin ng mga tao sa baryo. Sa umaga, nakatayo pa rin ang mga tanim ng mais, kumikislap sa hamog, tila payapa at sagana. Ngunit tuwing gabi, iba ang anyo nito. Ang mga dahon ay tila kumakaway, hindi sa hangin, kundi sa mga aninong naglalakad sa pagitan ng mga tanim. Maririnig ang mga yabag, mabibigat, mabagal, sabay-sabay. Minsan, may mga ungol na mababa, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Isang gabi, tatlong kabataang mula sa kabilang baryo ang nagtangkang pumasok sa bukirin. Nagbibiruan sila, dala ang lampara at alak, walang takot.
Narinig nilang may kwento raw ng multo rito, at nais nilang patunayan na iyon ay kathang-isip lamang. Pumasok sila sa makitid na daan, tinatawanan ang isa't isa. Ngunit habang papalalim sila sa taniman, naging malamig ang hangin. Tahimik. Walang kahit isang kuliglig ang tumunog. Napansin ng isa sa kanila na tila lumiliit ang daan. Ang mga tangkay ng mais ay lumalapit, yumuyuko, parang gustong isara ang kanilang daraanan. "Hoy, parang parang iba na to ah," sabi ng isa, nagpipigil ng kaba. Ngunit pinilit nilang magpatuloy. Hanggang sa marinig nila ang isang kaluskos. Kasunod ang marahang bulong. "Rudy G." Natigilan silang lahat. "Sino yon?" tanong ng isa, nanginginig ang lampara. Mula sa kanan, may pares ng mata na lumitaw. Maputi. Walang itim. Kasunod nito, isa pa. At isa pa. Hanggang sa napuno ang buong paligid ng mga matang nakatitig sa kanila. "Takbo," sigaw ng pinakamatapang sa kanila. Nagkandara pa silang tumakbo pabalik sa daan, ngunit tila walang katapusan ang kanilang tinatahak. Ang daan na dapat palabas, ngayon ay paikot-ikot, bumabalik lamang sa gitna. Hanggang sa bigla nilang nakita ang isang figura. Nakatayo. Hindi kumikilos. Si Rudy. Maputlang-maputla, nakangiti-ngiti at nakabuka ang bibig na parang hukay. Mula sa kanyang bibig ay muling lumabas ang malamig na usok. Dahan-dahan itong lumapit sa kanila. Isa sa mga kabataan ang sumubok sumigaw, ngunit agad siyang nilamon ng usok. Nanigas ang kanyang katawan, nanlabo ang mga mata at tuluyang bumagsak. Ang dalawa pang naiwan ay sumigaw at nagtakbuhan, pilit hinahanap ang labasan. Ngunit saan man sila lumiko, ang mga tanim ng mais ay sumasara. At mula sa bawat gilid, dumarami ang mga figura. Mga Rudy. Mga mata na puti, mga bibig na hukay. Hanggang sa wala nang makalabas. At kinabukasan, natagpuan lamang ng mga taga-baryo ang tatlong pares ng tsinelas na iwan sa gilid ng bukirin. Ngunit wala na ang mga kabataan. Mula noon, hindi na muling naglakas loob ang sinuman na pumasok sa bukirin tuwing gabi. Ngunit kahit iwasan nila ito, may mga bulong pa rin silang naririnig kapag dumaraan sa malapit. Mga bulong na paulit-ulit, galing sa mismong hangin. "Sumama kayo sa amin. Ang bukirin ay atin na ti." At sa pinakaloob ng maisan, nakatayo ang figura ni Rudy, tahimik na nagmamasid. Naghihintay ng susunod na papasok. Sa paglipas ng mga buwan, lalo pang lumalim ang takot ng mga taga-baryo sa bukirin ni Rudy. Wala nang nagtatangkang pumasok kahit na sa araw. Maging ang mga matatandang magsasaka na dati dumaraan upang magtali ng kalabaw o magtungo sa ilog ay umiikot na lamang ng malayo. May mga kwento ng mga nawawala. Mga manlalakbay na hindi na nakauwi.
Mga hayop na hindi na nakabalik sa kanilang kulungan. At palaging sa gilid ng bukirin natatagpuan ang mga bakas. Isang gabi, isang matandang albularyo ang dumating sa baryo. Narinig niya ang mga usapan tungkol sa bukirin ni Rudy at nagpasya siyang alamin ang totoo. May dala siyang sako ng asin, isang bote ng langis na itinuring na banal, at krus na yari sa kahoy. Hindi ito karaniwang kaluluwa, anya habang nakatingin sa malayo. May ipinanganak na kasamaan sa lupaing ito. Sa kabila ng babala, naglakad siya patungo sa gitna ng bukirin. Tahimik ang lahat. Tanging huni ng kanyang sariling mga yapak ang naririnig. Ilang hakbang pa lamang, bigla niyang naramdaman ang malamig na simoy na parang dumadaloy mula sa ilalim ng lupa. Nanginginig ang kanyang kamay, ngunit inilabas niya ang krus at itinapat sa daan. Biglang umihip ang hangin, marahas, tila pinupunit ang paligid. At mula sa mga tanim ng mais, unti-unting lumitaw ang mga mata. Mapuputi. Marami. Kasunod ang mga figura, nakatayo, sabay-sabay, nakatitig sa kanya. At mula sa pinakagitna, muling lumitaw si Rudy. Ngunit hindi na siya mukhang tao. Ang balat ay tuluyang nagkupas, halos lumalagas na parang abo. Ang mga mata ay mas maliwanag na puti, tila may sariling liwanag mula sa loob. Ang bibig ay nakabuka ng mas malaki kaysa dati, at sa loob nito ay walang laman kundi dilim. "Umalis ka," bulong ng albularyo, nanginginig ang tinig ngunit matatag. Nagwisik siya ng langis sa lupa at nagbuhos ng asin. Ngunit nang bumagsak ang asin, bigla itong natunaw. Parang nalunod sa isang bagay na hindi lupa. Kasabay nito, sabay-sabay na bumuka ang bibig ng mga nilalang sa paligid. Lumabas ang usok, malamig, makapal, at mabilis na bumalot sa kanya. Naramdaman niya ang matinding bigat sa dibdib. Parang may pumipiga sa kanyang puso. Itinaas niya ang krus, pilit itinataboy ang dilim. Ngunit bago pa niya mabigkas ang panalangin, lumapit si Rudy. Dahan-dahan. Isang hakbang. Dalawa. Hanggang sa magkatapat sila. At sa mismong tainga ng albularyo, bumulong ang tinig na parang halong libo-libong kaluluwa. "Walang sinuman ang makakatakas, lahat kayo ay magiging amin." Isang malakas na sigaw ang gumuhit sa gabi. Ngunit biglang naputol, nawala na parang tinangay ng hangin. Kinabukasan, wala nang nakakita sa albularyo. Tanging ang kanyang krus ang naiwan, nakabaon sa putikan, nakatingala sa langit. At mula noon, ang mga taga-baryo ay hindi na naglalapit sa bukirin. Ngunit sa gabi, kung may maglalakas loob na makinig mula sa malayo, maririnig pa rin ang mga tinig. Humahalo sa hampas ng hangin, paulit-ulit na nagbubulong.
Halina, halina di. Ang bukirin ay atin na di. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, makikita ang mga mata. Daan-daan. Nagmamasid. Naghihintay. Narating ng mga taga-baryo ang sukdulan ng kanilang takot. Wala nang lumalapit sa bukirin ni Rudy, kahit sa pinakamaliwanag na araw. Ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan nilang mamuhay kasama ng takot. Walang pumapasok, walang lumalabas. Ang bukirin ay nanatiling tahimik at malayo, tila isang hiwang laging bukas sa kanilang baryo. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, muling nagtipon ang matatanda sa harap ng kapilya. Pinag-usapan nila ang bukirin, ang mga bulong, ang mga nawawala. At doon, napagkasunduan nila, huwag nang labanan ang hindi nila kayang unawain. Ang bukirin, wika ng pinakamatanda, ay hindi na atin. Mula noon, itinuring nilang hangganan ang lugar na iyon. Wala nang nagtangkang sumilip, wala nang nagtangkang magtanong. At unti-unti, ang mga kwento tungkol kay Rudy ay naging alamat. Isang alamat na ibinubulong sa mga bata tuwing gabi, paalala na may mga puwersa sa daigdig na hindi dapat gambalain. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, nanatiling buhay ang bukirin. At kung sakaling may maligaw na estranghero at pumasok sa makitid na daan, ang mga mata ay muling magbubukas. Ang mga bibig ay muling bubulong. At ang mga anino ay muling susulpot mula sa mga tanim ng mais. Tahimik. Maputla. Nagmamasid. At maghihintay ng panibagong bantay sa bukirin ni Rudy.